Ito ay isang masayang sandali para sa aktres na si Maja Salvador at asawang si Rambo Nuñez sa kanilang paglalakbay sa pagiging magulang. Sa pagbabahagi ng kanilang unang larawan ng pamilya sa Instagram, nilagyan ng caption ni Maja ang sandaling ito, "Starting our parenthood journey." Ang mga kaibigan sa industriya tulad nina Jericho Rosales, Kakai Bautista, at Kathryn Bernardo ay pinaulanan sila ng magandang pagbati at pananabik para sa bagong kabanata. Ang ina ni Rambo na si Marilen Roa Nuñez ay nagpahayag ng kanyang kagalakan sa pagtanggap sa kanyang ikalimang apo na si Maria sa pamamagitan ng taos-pusong mga salita. "Masayang-masaya ako sa pagdating ng aking ikalimang apo. Si Maria ay isang magandang karagdagan sa aming pamilya. Sa aking manugang na babae, Maja, ang iyong lakas at katatagan ay tunay na kahanga-hanga. Mahal kita." Ikinasal sina Maja at Rambo sa Bali noong Hulyo, na ipinagdiriwang ang kanilang pagmamahalan sa isang pribadong seremonya sa Maynila noong Pebrero 14 na ang kanilang anibersaryo. Congratulations kina Maja Salvador at Rambo Nuñez sa bagong dagdag sa kanilang pamilya. Manatiling nakatutok habang tinatanggap nila ang kagalakan ng pagiging magulang.